Hi ate, kuya, sumunod lang kayo sa akin. Sunod lang kayo sa akin, mga ate. Dumaan na kami sa Divisoria Mall, food court, kumain sila. Tapos dumaan na kami sa Puregold. May tiningnan lang kami. Sobrang init. Tapos dito naman kami sa Tutuban. Tutuban Mall. Sunod lang kayo saan ng mga ate ko. Bilisan nyo mga ate. Saan na si ate? Punta kami sa Anson. Bagal lumakad yung dalawa kong kasama, oh. Malayo. Dito na kami sa Tutuban Mall. Dito kami sa Anson. Pasok kami ng Anson. Ay, dito pala yung te. Ayan, te, oh. Tapos, ano ba yung isa? Wala akong nakitang dalawahan dito. Yan, dalawa lang. Dalawa lang, te. Dalawa lang. Wala na. Saan tayo punta?
Ito, maganda.
Ano ko sa'yo?
12,000. Automatic na.
Oh, maganda to.
Sampay mo na.
Minsan mag-ano yan, te. Tignan natin. Bye na, guys. Punta kami sa ibang brand.